Okay, lalakad. Woo! Ano gusto? Hingal. Ha. Ha. Huh. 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 Grabe. Sugod doon. Woo! Grabe.
Sakit ng tuhod natin, pre.
<laughs>
Sakit ng tuhod, sana. Pagpindot sa kamay.
Yan o, pataas. Doon kami kasi magandang view doon.
Baka rin yung parking area.
Yan o. Akay bike, akay, akay, di kaya ng subida. Woo! What's up, man? What's up? Paglakad nga lang, pagod eh. Ha? Ha. Grabe. Grabe ang ano, tirik. Ha.
Paparking yung bike, aakyat ulit. Medyo mahaba. Dito lang? Sige pa ulit katalike. Oo. Yan na lang dyan. Pero yung pagpasok sa entrance, may hagdanan na naman.
Huh. Grabe. Hindi kaya, hindi kaya ibadyak mga kasugod. Yan na. Huh, pahinga. Wala talaga, kulang sa exercise talaga. Hindi pwede pang ano, pangakyatan. Huh. Dati kaya ko yan dati eh. Yan, tumira na yung kasama. Tira, tira. Wala talaga, kulang sa ano. Dati umabot ako dito, hanggang dito eh. Talagang bike. Huh. Pagod. Sarap nito kamaya kain ah. <laughs> Second. Huh. Hey. Mabuti kami dito. <laughs> Paket pa kami doon mga kasugod.
Hindi nag... Hindi, hindi nagpinagbike tayo ng temple ah.
Papakita magandang view doon sa taas. Oo, maano yun kasi pa, talagang maahon.
Intense.
Yung sa temple, ano lang yun eh. Dandahan. Ayun, may mga sasakyan na dito. Kasi mga ano doon, makikita mo doon sa kabila eh, yung ano, overlooking siya mga kasugod. Huh! Grabe. Marami din ano na ito, namamasyal, mga ano, magtingin-tingin ng mga view.
Tuyong-tuyo yung ano eh.
Hinihingal pa ka kumakain na. <laughs> Sabi ko
Tanong mo naman yung ano yan mga kasugod. Oh. Ang tirik, hindi kayang ano madating dito yung bar. Yung bike. Yun, akit kami doon. Let's go. Nandito kami sa ano din John? Jok.
Jo, jo, jo.
Jokjo.
Fortress.
Jokjo Forest. Saan yung pangalan? Wala naman ah. Jokjo Forest. Ayan, kita maglalakad na talaga kami. Kasi hindi na pwedeng bike doon sa taas oh. Ginagawa pala dito yung ano, ginagawa nila ng ano, ka kanal. Yan oh. Huh. Yun. Mamunta kami dito mga kasugod. Uy, against the light. Yun. Dito na sa loob, kaso yung ang araw.
Walang babaguhin na kwan ba?
Ha. Relax muna, relax. Yun oh. Huh.
Doon, para sa tayo sa taas, maganda. Doon. Kita mo yung pinanggalingan natin doon.
Doon. Ganun na rin, pa paikot tayo, babaliktad. Dati di doon, dito tayo dumaan, ganun. Ngayon dito naman.
Hindi, dito rin tayo dadaan.
Ha.
Hingal na, hindi na kaya.
Ha. Grabe. Wala nang pawis, hindi na matigil ang pawis.
Masarap kung masarap.
Yan ang damo nila.
Bermuda grass ano.
Oo.
Bermuda yan.
Bermuda.
Tinaniman nila yan.
Oo.
Tinanim nila.
Sinadya talaga yan. Ano, mga puno.
Bigla ano?
Doon sa kabila mga kasugod, kitang-kita natin yung bayan doon.
Re-reserve ako na lang ang aking lakas pagka ano, kapauwi.
Pahinga muna, pahinga. Kasi pagod talaga, oh. Basang-basa yung damit. Yan yung ano, yung baya, bayan, oh. Overlooking. Akyat pa tayo doon sa tuktok. Ha. Eh. Nakalalo, nakakalula ano ah. Baka doon ka sa, pa, sa bangin ma ano eh. Malaglag eh. Huh.
Hindi na tayo makita dyan.
<laughs>
Hindi ka planot na highway?
Basta mga kasugod. Nandito na kami sa tuktok oh. Yan oh.
Yan ang sugaw, yun ang sugaw.
<laughs> I ano natin.
Yan yung highway papunta sa atin, no?
Eh, hindi nila nilagyan ng harang dito. Delikado pa.
Hindi, mayroon dyan sa baba na.
Yan oh.
Yung gilid.
Oo. Pag nabagsak ka na, <laughs>
Wala na, diyan ka na.
<laughs>
Hindi mo na alam kung saan ka.
Wala, wala. Dapat lalagyan nila ng ano to.
Pag nagbagsak ka dyan, hindi mo alam kung saan ka ahon dyan. Hindi ka makahon dyan.
Kaya nga. Dapat may barikada to.
hindi, meron doon.
Oh, may pababa dyan pala.
Ba, ba, may bakal doon. Babaan.
May ano niya pagda, pagdan?
Wala. Dapat i-request nila lalagyan to. Delikado to rito.
Ay, ilalagay natin sa House Resolution number thirty-four.
<laughs> Pasa, ipasa. Pasa na resolusyon.
Hmm.
Wala, mahinang ano rito. Hindi nilagyan ng ka.
<laughs>
Tapos may upuan, no?
Wala.
Oo.
Ninakaw yung, baka may budget to, kinurakot. Ang pumunta rito.
Puta. <laughs> Ano, sabi ba no? Ah, wala na mga ano dyan.
Yun yung mga, yung malapit sa pinaglaro ng basketball yun, no?
Wala liquidation man, no?
Doon banda yun.
Saan? Yung, yung building na mataas?
Yung mga building na mga yun. Yung matataas.
Pwede mag-overnight.
Hmm.
Yun yun.
No?
Hmm.
Dito, kubo-kubo. Mga picture mo dalawa.
Layo pa ng windmill, oh. Nandun pang windmill, oh.
Ah.
Oh, yan, yan, dyan tayo dadaan.
Dalawang kilometro pa yan.
Di ba ako? Pagkakapag.
Pero ikot na tayo dito para pa, pa ganun no?
Okay. Doon tayo muna na, sa ano? Sa
Masarap dito, dito ko dadayo pagsasalsal maghapon dito ba?
Oh, tsangin lang yan.
Lalayo ko pa yung sa kwarto eh.
<laughs>
Ay, taas ng bundok.
Parang ano tayo ito, nangangaso.
Mga dulas dyan, pre. Ito dyan. Mga pinuntahan natin, no, doon sa isa.
Yun. Dito na kami sa itaas.
Ano?
Saan? Dito?
Dito.
Doon.
Dito pababa na eh.
Doon sa taas, doon.
Ay, doon.
Oh.
Dito, dito, sa taas.
Eh.
Bahay ni Regal Shower tayo dito.
Ah.
Baka naliligo na tayo.
Walang tali dyan, nahihirain.
Hindi.
Dapat may tali.
Ano to? Mano po nine?
Paikot pa, paikot.
Ay, di. Tama doon. Five.
Paikot yan. Doon sa ano, maganda din doon, makikita yan sa kabila, yung Joksan.
Kaya lang wala na to.
Yung pagpunta natin, nandito pa si Hilson nung nakaraan eh.
Wala akong cellphone. Magpicture muna tayo. Pero may panood.
Yan oh. Against the light lang dito.
Dito masarap mag-inaw. Dito.
Oo, paggabi dito, maganda, maganda dito paggabi ba no?
Oo. Sa sakala mo ipatagar ng ihiyan mo.
<laughs> Lalim niya no?
Bagsak.
Lalim.
Ay, isa lang naman masasabi mo dyan.
Oo. Uy.
Wala na, nasa baba ka na.
<laughs>
Eh, ikaw nag-light dyan.
Against the light.
Nag-light ka. Nag-light araw. Wala pa naman din dyan.
Hmm, pababa na naman.
Yan.
Punta natin pa doon.
Hindi na, gagabi tayo. Sige.
Yan.
Oo, ang ganda.
Ganda dito ah. Ganda ng ano ng ano sa iyo eh.
Ah, pwede.
Oh, kulay blue sa iyo eh. Sa akin mo.
Hmm.
Yan kita bumundok sa iyo.
Oo nga.
Nakaano yata yan sa iyo eh.
Hindi, naka...
Naka-filtered. <laughs> Ha?
Hindi, ito na talaga yan. Ito na talaga ang pasa ko sa'yo.
Yan na.
Para idugtong-dugtong mo. Pwede naman, di ba?
Oo.
Hmm.
Yan sa bundok ko, kita mo. Iba-iba, oh, blue blue sa'yo. Ito sa akin, natural talaga to.
Hmm. Hindi, ganito na talaga. Pag lalo pag may araw.
Yan oh.
Eh, liwa, liwanagan mo sa'yo. Brightness, yung pinaka-brightness. Yung pinaka-bright talaga.
Ah, ito.
Yan, ito, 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 yun, yun. Yung pula. Yan.
Yun mga kasugod, oh, ang gandang tingnan. Yan yung ano, pinuntahan namin kanina. Diyan kami galing. Yung bumili kami sa ano, sa bilihan ng mga tinapay. Sa groceryhanan. Yun, nandun na yung tropa sa ibaba. Yun, bababa tayo. Oops, oops. Yung mga taniman doon, no.
Wala yata sila eh.
Woohoo! Para kayo nag-marching ba? Yun, palabas na kami mga kasugod. Yun lang ano dito dito. Overlooking lang lang, overlookings.
Hindi pala binago, no?
Hindi binago, mas maano ngayon, mas makapal yung damada mo.
Mas maganda pa yung dati.
Tama. Uy!
Anyong sa'yo.
Pinipigilan mo. <laughs> Woo! Yun. Ah. Yun. Dito na kami sa baba. Woo. Merinda, merinda, merinda. <laughs> Puta. Yo, what's up, man? <laughs> Pagod, man. Woo.
Dalhin mo to, pre.
Okay.
Iarang mo to sa baba.
Merinda muna sila muna, merinda.
Para pati yata yung yung
Yan oh, relax muna kasi pababa, pag pababa ka sugod kanina paakyat, tulak eh pababa, tulak pa rin yung bike.
Akay, akay.
<laughs> Okay pa rin yung bike, okay.
Ano yan, pandesal?
Yan, uh, bigyan mo para may lakas.
Ba't saan ba? Ba't saan ba kalbo?
Oh, tayo pala bumili ng, ng ano.
Makakadya mo. Sasakyan ng wala.
Yun, pababa na kami makasugod. Yan oh. Di makaya, di baka maputol yung brake eh. Kaya akay pa rin. <laughs> Yan oh. Akay, akay.
Basta pag magsasakay ka, daw ka lagi sa huli, huwag ka lang pupunta sa una para mahaharangan ka naman.
<laughs> Mahirap din pabalik eh. Wala ay. Nakaganti yung bike eh. Ay, baka si Bernardo. Pwede naman to, pero kaso lang. Dahan-dahan. Hydraulic naman to sa akin eh.
Hydraulic din.
Kaso nga eh, kita tumunog pigilan ah. Ay, di mapigilan. <laughs> Heh. Yun, nandito na kami sa baba, mga sugod. Kunti na lang. Di mo pwede sakyan, baka diretso ka doon sa highway. Delikado. Let's go! Sakyan mo na. Yun! Woo! Ang bihira! Yun, nandito na kami sa baba mga sugod. Hanggang dito na lang kasi ano, may, masakit sa kamay paghawak ng cellphone. Kaya